Hello guys, for today's video, ayan guys, gagawa tayo ng dough ng ating pizza. Ang ingredients niyan guys ay tubig, three hundred fifty gram, tapos one teaspoon na yeast, salt, tapos asukal one tablespoon, ayan guys. Tapos, lagyan na lang natin siya ng bread flour ng five hundred gram. Ayan guys, tapos halo-halo lang natin at tapos ire-rest natin after natin siyang ma-mixture lahat. At ayan na nga guys, dahil wala akong quick melt sa aking ref, ayan guys, alis muna kami ng aking dalaga tapos pupunta, bibili kami ng aming pang-ingredients sa pizza. Ayan guys, tara let's!
What? <laughs> Yan. Diretso. Wala pizza? Saan tayo pupunta? Doon naman sa kabila. Ayan, Alfamart.
At ayun na nga guys, dahil wala kami makitang quick melt doon sa aming pinuntahan sa Dali, ayan guys, na magpupunta naman kami din sa...
Ah. Na.
At ayun na nga guys, nandito naman kami sa Alfamart.
Ha? Sa Ate Charlene?
At tawang-tawa nga ako dyan kasi yung pintuan ng Dali ay nag-o-open siya ng kusa, dito ay hindi.
Sa Ate Charlene? Opo, gusto ni Ate Charlene ng pizza.
Kami ay nag-push ng pinto kaya yung aking bebe nagtataka bakit daw hindi nag-o-open ng kanya yung pintuan.
Ah, hindi nag-open ng kanya.
Kaya kami tawa ng tawa diyan.
<laughs> Hindi daw nag-open ng kanya.
At ayun na nga guys, pati yung mga staff ay napatawa din naman. Dahil yung aking bebe ay taka-taka nga, bakit naman nga daw hindi nag-o-open ng kanya yung pintuan ng Alfamart.
<laughs> Hindi nag-open ng kanya, no? May quick melt kayo?
Kaya ayan naman guys, hanap naman kami ng quick melt at buti na nga lang meron sila.
Eh, nasaan yung quick? Ayun! Yay!
Hindi na kami pupunta pa ng bayan para bumili.
Meron na ang ating hinahanap. Halika na dito!
Kaya ayan guys. At dahil pang sarili lang naman, pinakamura lang yung aming binili. Kaya ayan, ang aking kinuha at mamaya-maya naman kami ay magbabayad na.
Okay na, meron na tayong pampizza. Go! Oh, wait lang, magbabayad pa tayo. Tingin-tingin muna tayo. Tayo na. Ari na laang. Aray ko.
Bakit? Mami. Bakit, mami?
Babayad na tayo. Ano?
Bakit alam ko?
Aray ko, bakit? Mini, mini, mini mo. <laughs>
Ay, hindi pala po siya ko pala po.
Ang mahal naman niyan.
O, diba? Paawa ang person.
O, sige na, bayaran mo na.
Kaya ayun, pinagbigyan na lang din.
Okay na. Sige na, pala. Go. Mahal na mahal naman niyan. Pambili na natin ang ulam. Mm.
Ano ulam?
Pambili na natin ang fried chicken mo.
Yay!
Ayun na. Babalik na ulit tayo sa ating pizza.
At ayun na nga guys, nakapamili na nga pala ako ng aking paninda dyan.
Kunin na po namin.
Hindi ko na nabidyohan, kaya ayan, tara let's na, uwian na.
Hmm.
At sunod naman ay gagawa na ulit ng pizza.
Kaya, oh.
Balik tayo sa ating pizza na gagawin.
Okay. Sagot mo ko. Ayun.
At ayan na nga guys, atin naman siyang bibilugin ang ating dough. Tapos, lalagyan naman natin siya ng toppings. Ayan guys. Tara, let's gawa na ulit tayo guys.
At ayan naman guys, yung sauce naman niya ay spaghetti sauce. Bagili, tinimplahan ko siya ng asukal, konting asin, tapos nasa sa inyo na yan kung anong klaseng timpla yung ilalagay nyo sa inyong sauce ng pizza. Tapos ang aking toppings lang dyan guys ay pineapple. Pineapple na yung nabibili na sa tindahan. Tapos may tirang ham sa aming ref, kaya ayun, ginamit ko siyang pang toppings. Ayun lang guys, yun lang yung aking toppings na inilagay. Kasi yun lang yung available <laughs> sa aming ref. Hmm? Meron na yan.
At ayan na nga guys, binebake ko na siya. At yan naman guys ay tinansya ko na lang yung aking pagluluto. Ayan na guys, tapos na siyang i-bake. Ayan guys, thank you guys for watching. Bye-bye!